Cavite naman naghahanda sa posibleng epekto ng bagyong Yolanda. Rescue Command Post nakahanda na rin. Detalye mula kay Eagle News reporter Ed o Erwin Temperante. Erwin.
Tama ka nga dyan, nandito tayo sa Kawit, Cavite at nakita natin unti-unti na rin nararamdaman ang bagyong Yolanda dito sa lugar, dito sa probinsya ng Cavite, kung saan ay uh, inilagay nga ng PAGASA sa signal number two. At kanina ay ating nakita yung sinasagawang paghahanda ng uh, Provincial uh, Disaster Risk Reduction Management Council kasama ang dalawang team ng Navy dito sa Cavite upang isagawa at gawin itong command post dito sa lugar. Nakita nating nakahanda yung limang rubber boats, kasama na rin yung mga chainsaw, kasama na dito yung improvised na tinatawag nga nilang balsa. Ito ay yung kawayan na nilagyan naman noong balde. Nakita rin natin na meron silang mga tali, kasama na rin yung mga six by six truck kung saan ito ay gagamitin naman kung sakaling may ma-stranded tayong mga pasahero oras na tumaas yung tubig ba dito sa lugar. Kung ating mababa, maating babalikan yung mga uh, nakaraang mga bagyo, maging itong habagat ay unang binaha itong lugar ng Kawit sapagkat ito ang pangunahing daanan patungo naman sa Cavite City, sa Rosario, maging sa Naic at Ternate. Dito unang dumadaan yung mga kababayan natin, yung mga sasakyan. Kaya naman nakita natin yung mga malalaking truck ay nakalagay, nakahanda na dito sa lugar upang siya namang maghatid dito sa mga kababayan natin na may stranded. Bunga, bunga na rin ng pagtaas kung sakali ng tubig ba. Bagamat unti-unti nararamdaman na dito sa probinsya ng Cavite yung pag-ulan dulot na rin ng bagyong Yolanda, ay hindi pa naman natin gaanong nakikita yung bangis ng hangin na dala-dala nito. At sa kasalukuyan, patuloy nating nakikita maging sa aking likuran ay yung paghahanda ng Philippine Navy dito sa lugar para naman masiguro yung katiyakan ng kaligtasan ng mga mamamayan dito sa lugar. At yan muna ang huling kaganapan mula dito sa Cavite.
Maraming salamat si Erwin Temperante, nag-uulat live mula sa Cavite.